Hi guys! Good afternoon! Welcome back sa aking channel. Kumusta naman guys ang ating mga bentahan dyan? And kung mapapansin niyo pala guys, ang aking background na to ay edited lang kasi dun dapat ako magkukuha ng video sa dun talaga mismo sa pwesto ko. Kaya lang, nahihiya ako kasi may mga tao sa labas, malapit sa gate. Hindi ako makapag-express ng gusto kong sabihin dito sa vlog. Hindi ako makapag-explain ng maayos pagka naiilang ako. Mahina boses ko. Eh dito, pwede kong lakasan yung boses ko. Kahit may mic ako, pag masyadong mahina boses ko, hindi masyadong maiintindihan. So, dito na ako pumwesto sa loob ng bahay. And, pero guys, itong background ko na inedit ko is, yun mismo ang actual na picture or yun mismo ang actual na itsura ng aking tindahan ngayon. So, yun mismo ang itsura ng aking tindahan ngayon. Sa ating negosyo guys, kagaya nitong sa akin, itong mga products na to, itong mga ganitong klaseng items, may mga pagkakataon na, or may mga items talaga na hindi nabebenta agad-agad or medyo natatagalan sila. So, meron ako guys ibibigay sa inyong apat na tips na ginagawa ko na nagwo-work sa akin and gusto ko siya guys i-share, baka sakaling mag-work din sa inyo, pwede nyo din silang i-try. So, ayun na nga, may mga products din ako dito na medyo matagal mabenta and yung iba medyo natatagalan. So, nakakapag-angkat na lang ako ng mga bago, andito pa din sila. Lalo na sa mga maliliit lang na negosyo, maliliit na pwesto kagaya ng sa akin, lalo na mga hindi naman ako nakapwesto sa, hindi naman, lalo yung location ko is hindi naman dun sa masyadong matao talaga, kagaya ng malapit sa school. So, nagkakaroon talaga ako ng mga products or mga item na nahuhuli or mga inaabot ng a month, so nandiyan pa din. Pero unti-unti naman siya guys na nadidispose. Unti-unti ko naman siyang nabebenta dahil sa mga ginagawa ko ng ganitong mga ways or mga pamamaraan ko. So first, isa sa mga ginagawa ko guys is yung pagbaba ng presyo. And kahit sino guys, ginagawa talaga to. Kapag may mga ganitong products na hindi na gaano nabebenta sa isang negosyo, talagang nagbababa ng price. Pero kapag nagbababa ako ng price, hindi naman yung tipong wala na akong kikitain, meron pa din. So, isa yun sa mga pwede natin gawin. Lalo na pagka gusto na nating magkaroon ulit ng bago, pwede naman mag-angkat tayo. Tapos, pag meron na tayong bagong display, doon tayo guys magbababa ng presyo. So, itong bagong display natin, medyo kailangan maganda yung tubuan dito. Tapos, kung magkano ang tubuan natin dito, ibababa natin kung ano yung dati, kung ano yung ibababa natin itong ating mga lumang display.
Para nang sa ganun guys is mas nauuna silang mabenta. Kasi kapag ganun kasi guys, may mga customers kasi tayong mga bata, lalo na mga bata na itong mga bago natin, palibhasa kasi bago, di ba? So, hindi tayo gaanong nagbababa ng presyo. Medyo ginagandahan talaga natin yung presyuhan para mas maganda yung tubo natin, lalo't bago nga. So, itong mga bata, minsan may mga hindi sila nakaka-afford. So, pumunta sila dito ngayon sa mas mababa. So, kaya dyan napapasok yung pagbaba ng presyo natin sa mga lumang display. So, para kung gusto natin na ma-dispose na natin, so, ganun ang ginagawa ko, guys. Hindi ako sure kung mag-work to sa iba, pero nag-work siya sa akin. So, kung gusto nyo, i-try nyo din, guys. So, ayun, parang tips ko lang naman yun. Isa lang naman yun sa mga tips na pwede kong i-share sa inyo. And at ginagawa ko din talaga para, ayun nga, hindi siya ma-stocks ng matagal. The next thing, guys, na ginagawa ko is magkaroon ng nice presentation. Yes, yung mga luma kong paninda na feeling ko hindi siya gaano na, feeling ko medyo natatagalan na talaga siya, na nakapag-angkat na lang ako tapos andyan pa din. Inaayos ko siyang maigi, ginagandahan ko yung presentation para napapansin siya ng mga bata. Kahit may bago ako, hindi, kumbaga hindi sila mapag-iiwanan. Yun yung ginagawa ko, di ba? Pag nakapadpad siya yung iba, tapos parang kulang-kulang na siya, tapos parang hindi na siya attractive tingnan, hindi na siya kaakit-akit tingnan sa mga customers. Kinakalas ko yun isa-isa, tapos, ayun, nilalagay ko sa sabitan para mas ano pa din siya tingnan, intact pa din siya tingnan, hindi siya yung parang kulang-kulang. So, ganun ako mag-present. Ganun ko ginagawa ng kulay yung bawat items or bawat product na meron ako. So, hindi ko siya hinahayaan na nasa gilid lang tapos ganyan na lang yung kanyang itsura. So, ayun, dapat mas maganda yung presentation ng bawat product para, ayun, mas mabilis siyang mapapansin at magkakaroon ng chance na mabenta natin yung matagal lang hindi natin nabebenta. Matagal lang hindi nabibili sa atin. So, ayun, isa yun sa mga pwede natin gawin para at least kahit papano mabili sila. Then, third thing guys na ginagawa ko is visibility display. Yun, kailangan yung mga display natin na yun is visible talaga siya. Ipinupwesto ko siya guys sa kung saan mas visible sila, kung saan may mas magandang part na mas mabilis mapansin ng mga bata. Doon ko sila idinidisplay, doon ko sila pinipwesto. Yung mga bago ko is Doon na muna sila sa medyo sa sulok. Kasi okay lang kahit hindi agad sila mapansin. Kasi meron nga akong goal, meron akong priority na items na dapat mas mabenta muna bago yung bago. So, ganun yung ginagawa ko, guys. Ginagawa ko sila sa mas maayos na pwesto. Kagaya nito, ito, dahil itong pwesto ko na to, guys, is malapit siya dito sa gate. At ito talaga ang pinakabungad na mas unang-unang nakikita ng mga bata. Kaya diyan ko pinupwesto pag may mga bago akong dumadating na laruan. Ito ay inire-reserve ko talaga para dito sa mga luma kong mga display. Para sila yung mas unang nabibili. Kasi mahirap kapag may bago ka na tapos yun pa yung nakapwesto sa mas magandang pwesto. Eh, hindi na talaga mabebenta yung luma mong display. Mapag-iiwanan na talaga sila. So, ganun yung technique na ginagawa ko dito sa pwesto ko. Para, ayun nga, mas mauuna silang mabibili. And then last thing, guys, na ginagawa ko is, ina-advertise ko sila <laughs> or mas ino-offer ko sila kapag may bumibiling bata. Lalo na yung kapag mga customer na hindi nila alam kung ano yung pipiliin nila sa sobrang dami ng display. So, mas pinasisiguro ko yung mga items na yon or ino-offer ko sa mga bata, "Eto guys, maganda to," ganyan. Mas ina-advertise ko sila, mas ini-encourage ko yung mga bata na itong items na to yung bilhin. Mas more akong, mas nagbibigay ako ng mas positive na mga reasons bakit ito yung magandang bilhin. So, ganun ang ginagawa ko para at least pag naguluhan <laughs> sila, hindi nga nila alam kung anong bibilhin nila. So, yung ibang mga bata, maanan naman sila, "Ah, sige po, yan na lang, pabili na lang po ako ng ganyan." Kasi nga, nalilito sila kung anong bibilhin nila. Ganun talaga pagka maraming display. Yung iba, hindi na nila napapansin. So, dito sila dapat mas mapansin nila itong mas dati mong mga laruan, kahit may bago ka. Kasi hindi din naman nila maiisip yun na luma na to kasi nga gagandahan mo yung kanyang presentation. So, ganun guys, ay yung apat na yun na ginagawa ko, mas marami pa guys na ways or mga pamamaraan na pwedeng gawin para mas mabenta yung mga dati mong pang mga paninda kaysa sa dun sa bago mong display. Ito ay mga basic lang. Marami pa kung gusto nyo. Pero kung ayaw nyo ng mas hassle or mas matrabaho pa na pamamaraan, so dito na tayo sa mas basic. So, pwede nyo siyang i-try or i-apply din sa tindahan nyo. Baka mag-work din sa inyo. So, ganun lang ang ginagawa ko, guys. Para kahit papaano, nababawasan pa unti-unti yung mga dati ko pang display. So, again, yung apat na yon is pagbaba ng presyo. Second, nice presentation. Dapat mas maganda yung presentation natin sa kanila. And visibility sa ating display, kailangan visible sila, mas kita sila, mas nauuna silang makikita. And last thing is, yung i-offer natin sila, mas i-advertise natin sila para sila yung unang nabibili. So, yun guys, yun lang naman ang gusto kong i-share sa inyo. Baka nai-experience nyo din kasi yung nai-experience ko. Pero okay lang yun guys, kahit Matagal natin mabenta yung ibang mga items. May ganun talaga. So, ayun, huwag na natin hayaan na mas mapabayaan natin yung ibang items kasi mas maganda kung lahat ng mga products natin is mabebenta or mabibili. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo. And sana nag-enjoy kayo to watch this video. Bye-bye! See you on the next video.